Go na, go na. Okay, kasama po natin ngayon si uh, Ronnie Swan or mas kilala na si Boy Tapang. No? E, sumasagot siya sa mga isyo ng kanyang pagka dito sa Alcoy uh, Police Station. Sir, uh, Boy Tapang, sir, pwede maano mo sir? Masay-say mo yes, sir. sir kung anong nangyari talaga sir kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station. Yes sir, okay na na ako ng dapat sa side ko. Um... Uh, ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga tumandalo sa akin, um, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko kung ano yung totoong, totoong buong, buong story. So, basta lang sabi ng kung ano-ano, pero naintindihan ko kasi pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit nagawa ka na, kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, di mo ma-expect na tama yung sabihin nila na nagagawa ka ng mali. Saka, ano sir, um, kung makapagsabi sila na napakasama kong tao, ano bang akala nyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang rape ako, nagnagaw ako, adik ako. Yung problema lang po namin, napakalit lang po talaga. Problema magpartner mag lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? hindi kayo nag-away, congrats! Kasi na, nasa perfect na relationship kayo. E kung nag-away kayo, natural lang yan. E kung nag-away kayo, nag, nabuhat, nagbuhatan kayo ng kama yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugpug ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako, sir. Kaya tignan, ihirap ko dito yung partner ko sa inyo. Walang, wala kayong magitang sugat sa mukha niya, Pasa sa mukha bali-bali po to. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis ng misis ko rito pag, pag nandito siya, sir. Wala, wala. Walang bugbog na nangyari, sir. Sa katunayan nga, na sobrang away namin, uh, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, nakakalagal ng mga 30,000, kasi lahat nasira talaga. Mga TV namin, binasag talaga lahat. Sobrang galit niya. Tapos, Pumasok siya sa kwarto ko habang ako, tinitignan ko siya sa panini, pagsira niya magamit, tumakbo sa kwarto. Tinignan ko siya, parang nangaasar ba, sige, basagin mo lahat ng gamit dyan. O, sige, ganun, papakulong kita, ha, ganun. Pumasok siya sa kwarto, nakalak yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinapas niya sa akin nung pag niya. Nayakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama na kasi naawal ako sa mga gamit ko. <laughs> so, nung hinakap ko siya, hanggang damating yung mama ko, nagalit si mama ko na ba't daming sira dito. Napagalitan siya hanggang nag-away na mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa sa ano, sa police station, nag-report siya. hinayaan ko, sabi ko mag-report ka doon kasi hindi na takot kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari sir. Walang bugbugan na eh. Tapos nag-report siya dito, nang papunta siya dito, dumating yung police sa bahay, kinausap ako, uh, sumama ako sa polis. Ako, ako mismo sumama. Walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga polis. Pagdating namin ko sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara, uwi na tayo. Antok na ako. Sabi ko, oh, sabihin mo sa polis na uwi na tayo. Eh, yung pagkasabi niya sa polis na uwi na, uwi na kami, wala na. Na-file na yung report niya. So wala kami magawa At kasi na batas eh. So, kala niya yung batas kasi piling paglaruan. And eh, napasok ako sa kulungan, nagubantay siya sa akin, 24 hours. Sabi ko, ngayon, tignan mo yung report-report mo. Nung nangyari, nakulong ako. Nagbabante ka sa akin ngayon, ka. Nagmamakawa sa mga pulis na ipalabas eh, ako. Wala, eh, may batas tayong sinusunod. Eh. Napakalit lang sana ng problema naman, sir. Away magpartner lang talaga. Wala, away partner, napakalit lang. Kung ang dapat tutukan to natin na problema. Hindi itong problema ko. Eh. Dapat problema sa ano? Adik, problema sa magnanakaw, problema sa ripis. Mga problema ba? Ito, away, away partner lang. Napakalit lang talaga ng problema. Pero wala, eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, eh, kung pagkakamali. ka kalat talaga yan. Mali ka na. Mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero wala ko problema din siya kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So, so yun sir, um, uh, nag talaga. Okay kami sa partner ko. So, wala. Wala nang wala problema. Sadyang nakulong na talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit anong sabihin ng partner ko na yung urong niya, urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. Kaya sa mga partner dyan, masabi ko lang talaga sa inyo, yung experience namin ngayon na, ano, kaya nga nag-private relationship lang kami sir eh. Na wag, pag nag-away kayo, agad pwede pa pag-usapan, wag agad-agad na sumugod sa polis. Kasi kung ganun mangyayat, magka-okay naman pala kayo. Dahil nadala lang sa init, kontrolado ng dalit eh magka okay kayo wala na eh siyempre, may batas eh kulong kayo kayo lang dalawa magsasakripisyo so kawawa kayo lang talaga kayo lang pagpipistahan ng mga tao yun lang oh. so okay na kayo ngayon uh, sir aboy tapang. sir nung gabi pa nag-away kami okay na kami so nandito na talaga ako sa kulungan kasi may batas tayo yun lang talaga nagpakulong sa akin kami okay na okay na kami hindi siya nadala siya ng galit sobrang galit niya nag-report siya dito ganoon kasi galit na galit siya siyempre advantage niya sa otak niya na bilang di naman ako normal na tao, may pangalan din, eh, i-report kita. Sure ako na makapahiya ka. O ganun eh. Pinagsisiyan din naman niya. Hindi siya na sorry sa akin na nangyari ganito. So, yun sir. Naintindihan ko naman. Walang problema sa akin. At sir, meron din kaming narinig na for content lang daw ang nangyari. Ano po masasabi niyo sa For content? For content lang. Hindi, to content. Sadang talaga? Uh, sadang hinamot talaga ng pagsubok sa relasyon ba? O, oh, lang. Nag-away-away away lang, away lang talaga, away-away lang talaga ba? Di na, kailangan sana mabot dito eh. So wala eh, man, nangyari na. Wala na. naman, na. di mo <laughs> na di man ako natatakot kasi may mali din ako na nag-away kami, gano'n. Pero dapat sana hindi mabot sa ganito kasi away, away partner lang. Dapat ano lang ba, dapat pag-usapan na lang sana. Sir, kung sa yung buhay natin na uh, nag-custody, eh, no? Ilang araw, ilang gabi dyan, no? Kung gusto, sir, Yung buhay sa agto lang, ng, sir, sa lang, parang doon ko nahanap yung peace of mind. Napakatahimik ng kulungan. Mm. o parang ang sarap nga doon mag stay sir eh. Kasi ikaw ba naman ha, dadala ng pagkain, mamasarap na pagkain, wala kang ginagawa. Mm. Di ba? Eh, kung okay lang sana sir na mag-standby doon na walang kaso eh, babalik ako dyan. Kaso <laughs> eh, hindi ko hindi, hindi kailangan kaso. So sir, anong masasabi mo sa medical certificate po na pinapakita? Oh yun ma'am. Dahil nga ma'am, nung nagpa-medical siya, based sa sinabi niya sa doktor kung saan banda yung mga masakit na katawan niya, ituturo na siya kung saan, dito, dito, dito. Kaya walang medical na, no? Medical na o oh, proven medikal. na nagano talaga na nagpaano siya extra o wala sa base lang sa ano niya sinabi niya, yun yung nasabi sa medical. Mm -hmm. oh. Sir, paki mo ako itong ko sa vape, sir. Yung Ah, yung vape ugat ng gulo daw.